Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa may St. Mary Magdalene dito sa may pabahay ng Inits A dito sa Balay, no? At may nag-request kasi sa atin kung pwede daw natin na ma-vlog, no? Yung hardware dito sa may St. Mary Magdalene dito sa may Malainen Bago. So ito na po yung hardware. So kung sino man ho yung <laughs> magpapagawa na ng bahay, yung harap at likod. So mismo dito sa pabahay, meron hong mga hardware na dito. At tatanungin natin kung libre ba yung paghatid ng mga bibili nating materyales papunta sa mga bahay natin. So lahat ng mga pabahay dito, ito na yung pinakamalapit na hardware. So ito sila. Okay? So ito yung St. Mary Magdalene. Tapos, wait, St. Mary Magdalene <laughs> di pala to. At ayan lang dyan yung talipapa. So nandito lang siya sa may main road na to. At doon yung pagpasok sa may gate papunta rito. So pagpasok nyo rito sa may balay, dito sa may Malainen Bago, madadaanan nyo itong hardware dito sa bandang kanan. So makikita nyo kaagad. Okay, so ayun, tatanungin natin sila. Ano pangalan mo, Toy?
Adrian po.
So, si Kuya Adrian, kung magkano at ano ba, kung kumpleto ba sila dito sa mga tinitinda nila para sa pampagawa ng bahay natin. Okay, lipat natin ha. Ayan si Adrian. So sila yung mga nagbabantay, pati si, ano pangalan Kuya? Si Kuya Jimboy. So sila yung mga nagbabantay dito sa hardware. At hello, shout out kay ate. <laughs> So ayan si ate bumibili, customer na rin dito. Kuya, ano ba yung mga kompleto ba kayo dito sa mga tinda? Meron bang plywood, semento?
Meron po.
So ayun, meron naman daw. Tapos lahat, no? Karamihan ng ano.
Meron po.
Tapos pagka bumili ng mga materyales dito, ano yun, yung delivery, ihatid sa bahay ng sinong customer na bibili ng mga gamit sa inyo.
Opo. Libre po ate.
Libre hatid. Kahit maging ano pa yung mga pinamili, basta pinahatid, libre yun.
Opo. Libre Opo.
No? Kahit saan. So ayun, ay marami namang paninda na dito kila Kuya. Tapos yun nga, sabi ni Kuya, libre naman yung hatid. Yung mga paninda ba dito, affordable naman?
Opo.
Okay, so yun, affordable naman yung ano dito, mga tinitindang mga gamit nila Kuya dito sa may hardware, dito sa may St. Mary Magdalene, dito sa Pabay, dito sa Malainen Bago. Okay, so yun, ito yung mga paninda nila. Kaya salamat po Kuya Aldrin.
Sige po. Adrian.
Adrian. So Adrian, ang ganda ng pangalan niyo, Adrian. So sila mga nagbabantay kapag ka bibili kayo, pupunta kayo dito sila mga si Adrian saka si Kuya Jimbo. So ito, yung mga tinitinda nila. Merong plantsawo, no? Plantsawo, no? Tapos, puset. Ayan, no? Pili na lang kayo dito. Marami mga PVC. Tapos yung buhangin nila, ayan, yung bistay pa, tapos mga pako, mga lock.
Style.
Halos makikita nyo man dito yung mga kailangan talaga natin sa bahay. May mga plywood sila. Yung plywood natin, kuya, magkano naman yun?
750 yung ano, yung one half.
750, one half.
Tapos yung 3/4, 950.
Mga marine talaga yan, kuya, yung ordinary.
Yung marine, 1450.
1450. Okay, so ayan, ayun yung mga plywood, ilaw, lock, so doorknob.
Doorknob.
<laughs> Ayun. Ito makikita ninyo lahat dito sa ano, kay Kuya. At higit sa lahat, napakalapit na nito. Kung nasa pabahay kayo nakatira, eh, napakalapit na dito sa lugar ninyo. So ayan, nandito na, natanda natin sila kuya. So lahat naman ng mga kailangan natin sa pagpapaayos ng bahay, kung gusto niyo pagawa ng harap ng bahay ninyo o yung likod, so makakabili na kayo faucet, pangkat, lahat na, basta kung ano man yung mga gamit na nabibili sa mga hardware, mabibili nyo rin dito sa kanya. At yun, syempre, ang pinaka-importante, libre yung paghatid ng mga materialis na nabili ninyo. At saka isa pa, affordable naman daw yung mga tinitinda nila nitong mga kagamitan para sa paggawa natin sa bahay. So ito yung lugar nila. At meron pa dito sa kabila, ayan, oh. Tambak natin, tingnan natin ha.
Yero.
Dito sa kabila, ayan. Makikita natin dito sa kabila. Ayan, oh. Yung mga tinitinda nilang mga bakal. Mga yero. So yun, mga PVC nasa taas. Ayan, oh. Halos kumpleto naman. Kaya <laughs> yung mga nandito lang mismo, eh, pwede na tayong hindi na lumayo. So dito lang sa may St. Mary Magdalene, dito sa Balay, so makikita na natin tong hardware na to. No? Ayan, oh. So sa may Barangay Malainen Bago. So kung nandun kayo sa kabila o doon sa may Kalubkob, punta lang kayo dito at makikita nyo na tong hardware na to. Hindi na kayo maproblema kung saan pa kayo bibili. Dito lang kila kuya. <laughs> Ito kay Andrew, makikita niyo yan dito. So yun yung lugar, oh. Ayan, oh. Tapat. Tatanungin natin si Kuya kung maramihan na yung bibilhin, kung makakahingi ba ng discount para dun sa mga materialis na nabili natin sa kanila. Okay kuya, meron bang discount pagka maramihan na, mga bulto-bulto na yung bibilhin natin dito sa hardware ninyo?
Mayroon po.
So ayun, sabi ni Kuya, makaka-discount naman tayo pagka marami na talaga tayong bibilhin sa mga materialis na kakailanganin natin sa pagpapagawa ng bahay.
Oo.
So ayan, oh. Sa napakalapit na to, hindi nyo na kailangan pumunta ng highway. Dito lang, eh, makikita na ninyo yung hardware na to. So basta pagpasok nyo mismo ng subdivision, ayan na. So ayan, yung mga sa ilaw, mga socket, kung ano man, breaker, lock, at mga pampay, screw plies, ayan, makikita nyo dito sa ano. Kaya, at, so ayan, oh.
Ayan si Kuya, namimili na. <laughs> At ito yung harap nila. Okay, so yun. Nakapag-inquire na tayo dito sa hardware. Sana kung sino man yung magpapagawa, pasyal kayo dito at hindi na natin kailangan pang pumunta dun sa labas, sa highway, no? Para bumili ng mga materyales para sa pagpapaayos ng bahay natin, no? So dito lang yan sa pabahay, dito sa may balay, dito sa may St. Mary Magdalene. Ah, oo nga, St. Mary Magdalene nga pala, no? So along the highway lang to. Pagpasok nyo ng gate, makikita nyo na tong hardware na to dito sa ano, dito sa pabahay ng NHA. Okay, so yun. Go na tayo. Tandaan, libre yung hatid ng mga materyales. Tapos, pagka maramihan na kayong binili, nagbibigay naman sila kuya ng discount para naman na sa ganun eh, maging suki <laughs> na rin kayo sa mga materyales na bibili ninyo. Ayun din si Kuya, shoutout kay Kuya. Oh. Papagawa din ata si Kuya ng bahay pa niya. <laughs> So ayan, hindi na lumayo na si Kuya. Dito na lang siya nagpunta para at saka tayo din. <laughs> Hindi na tayo lumabas pa, hindi na tayo lumayo. So dito lang sa loob mismo ng pabahay, eh, makikita na natin yung hardware na to. Okay, tsaka madali rin sila Kuya Jimboy nakausap. Magbibigay naman sila ng ano, discounted. <laughs> Okay, thank you.